Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, nandito po ako ngayon sa Barangay Philcoa, ano, dito po sa Quezon City pa rin po ito, Diliman. And dito ko po ipagpapatuloy yung aking kalye survey, ano, na kung sakasakali po, bigyan natin ng konting comparison, ano, kung sakasakali, maranasan pa kaya natin na bumaba yung bigas base sa pangako ni PBBM po, ano, na 20 pesos hanggang abutin yung last term niya, yung 2028. So, halika po, samahan niyo po ako at diretso na tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, mayroon tayong bro, mawalang galang na sa iyo, harap ka, <laughs> baka pwede kang humarap sa camera.
Yes, sir.
Welcome sa Rodel's TV, ano, ko si Kuya Rodel mo, ano. Ngayon, anong pangalan mo?
Vincent po.
Vincent, matagal ka na dito sa Philcoa?
Ano sir, since birth.
Since birth, okay. So matagal ka na din nagpapasada ng tricycle?
Hindi sir, mga ano pa lang, mga 20 years pa lang gano'n.
Okay, so okay.
18 ako nag-start ko.
Ako naman sa Quezon City simula pang 1996, ano. Ito yung tanong ko, ano. Ito ay may konting comparison lang, ano.
Yes, sir.
Sa panahon ngayon ni PBBM, 1 year and 8 months na siya ngayong buwan, ano.
Yes, sir.
Then, ikumpara natin sa panahon naman ni former PRRD.
Opo.
Tingin ka sa camera, bro.
Yes, sir.
Oo, 1 year and 8 months din. So, patas, balance lang. Sa experience mo, sa opinion mo, ano yung sa tingin mo lang, ano yung mas mura yung mga bilihin? Sa panahon ba ngayon o sa panahon ni Digong? Partida pa yun, may pandemic.
Mas mura din po sa panahon ni Digong, tsaka yung ano po, yung peace and order po na tutupad ng maayos. Ngayon po kasi parang, abante lang po ako ah.
Eh, sige, sige.
Parang wala po kasi ano, parang bumalik po ulit yung mga kriminal sa ano eh, sa lansangan eh.
Sa lansangan.
Oo.
Ah.
Kumbaga parang hindi ka ulit komportableng maglakad sa gabi.
Oo.
Hindi katulad po ng talaga kay Duterte, talagang takot po yung mga tao.
Oo.
Ngayon po kasi parang naging malaya sila ulit eh.
Oo.
Ayun po yung para sa akin lang, opinion ko lang yun.
Okay, sige. Oo. So ito yung pangalawang tanong ko, ano.
Yes, sir.
So naipangako kasi yan, may mga pangako kasi yan eh na ano, na dapat natutupad paunti-unti, ano.
Mm.
Naipangako kasi ni PBBM na magiging 20 pesos yun someday.
Yung bigas,
Sa tingin mo ba, matatapos yung term niya, makakaranas kaya tayo ng ano, 20 pesos?
20 pesos na. Hindi po sir, sa tingin ko.
Sa tingin mo?
Sa tingin ko.
Bakit naman?
Kasi po, unang-una, alma dyan yung mga ano eh, mga malalaking kumpanya ng mga rice mill eh. Siyempre, hindi rin sila papayag na malulugi sila na ano.
Ah, okay.
Kung hindi naman yung makokontrol eh.
Oo. Alam mo kung bakit nasabi niya yun? Kasi inako niya maging chief, di ba? Maging hepe ng ano, Department of Agriculture.
Oo.
Kaya nasabi niya yun. Pero sa tingin mo, hanggang matapos yung term niya sa 2028, hindi talaga magiging 20 yan?
Hindi po. Hindi, malabo yun.
Pero sabi-sabi, sa ibang lugar, meron daw 20 pesos eh.
Malabo pa sa Yun sabi nila siguro, baka pili lang, hindi naman kasi nararanasan din namin, tsaka dito, iba.
Oo. Ano ba yung magkano ba yung pinakamahal na bigas ngayon?
44 ata sir, ganun, 40.
Yun ang pinakamura, yung pinakamahal, 60, ganun.
60, 62.
Okay. Bro, thank you ah.
Yes, sir.
Okay. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron pa po ako nakitang isang ate. Ano? Ate, mawalang galang na po, ano? Welcome po sa Rodel's TV. Ako po si Kuya Rodel. Ano pong pangalan nila?
Leonila Francisco.
Solid pong taga Philcoa kayo.
Dito na po kami pinanganak.
Dito na kayo pinanganak. Okay po. Welcome again sa Rodel's TV. Ano? Ito po yung tanong ko, ano. Sa panahon ngayon ni PBBM, 1 year and 8 months. Ikumpara natin sa panahon ni former PRRD, si Tatay Digong. 1 year and 8 months din para patas. Ano po? Kasi sinasabi ng iba, eh hindi daw patas yung mga bumabanat sa akin. Ano? Ngayon, ito po yung tanong ko. Sa panahon ni PBBM, sa panahon ni PRRD, ano po yung mas magandang buhay at saka yung ano po yung mas murang bilihin?
Nung panahon nung ano, mas mura noon eh, kaysa ngayon. Ngayon ang tataas ng bili ng bigas. Hirap na hirap kami sa bigas, wala nang mababa, puros pataas.
Opo.
Kaya pati mga isda, gulay, lahat tumaas eh.
Ay, ganun po ba? So, ibig mo pong sabihin, talagang mas mura yung bilihin nung kay Tatay Digong. Eh, di ba meron pa nun pandemic?
Meron pa nung pandemic, mas mura pa rin yung ano namin.
Pero mas mura pa rin. Ngayon, ito po yung pangalawa kong tanong, ano. Sa tingin mo ba, hanggang matapos yung term ni PBBM sa 2028, meron pa kayang pag-asang makaranas tayo na maging 20 pesos ang bigas base sa ipinangako niya?
Pag ginawa niya, pag inano niya bumaba bigas, eh di maraming salamat na kakabili kami ng mababang bigas.
Pero sa opinion mo po ba, halimbawa umabot na tayo sa 2028, last term na niya, last year na niya, mararanasan pa kaya natin yung 20 pesos?
Baka, baka.
Baka po. Okay, ate. Thank you, ate, ha. Okay.
Kasi ano ako eh, BBM ako eh.
Opo.
<laughs>
Sige, salamat po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron pa po ako nakitang isang kuya. No? Kuya, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel. Welcome po sa Rodel's TV. Ano? Kuya, ano pangalan nila?
Ariel po, Ariel Lucero.
Ariel?
Opo.
Matagal na po kayo din sa Philcoa?
Ay, siguro mga 12 years na po siguro.
12 years. Okay. Welcome po again sa Rodel's TV. Ano? Ngayon po, ito po yung naisipan kong content. Ano? Bigyan natin ng konting comparison. Panahon ngayon ni PBBM, 1 year and 8 months na siya ngayon. Ngayong buwan na to. Ano? So, yung panahon naman ni former PRRD, 1 year and 8 months para patas lang. Ngayon, ito yung pinakatanong ko. Sa experience mo ba, sa opinion mo ba, ano yung mas mura ang mga bilihin sa panahon ni PRRD o sa panahon ni PBBM?
Para sa akin, nung panahon ni ano eh, ni Duterte. Kasi ngayon, yes po.
Kay Digong, mas murang bilihin.
Yes po.
Bakit po?
Kasi nung panahon na niya, halos hindi naman tumataas yung mga bilihin eh. Ito kay PBBM, pangako niya noon.
Ramdam talaga?
Oo, ramdam talaga. Ay pangako niya noon, pag siya naging presidente, bababa niya.
Oo. Oo.
Kaya pero ang pangako, wala naman eh.
Wala ka pang naranasan talaga.
Wala akong nararamdaman.
Okay, ito po yung pangalawang tanong ko, ano. Halimbawa lang, matapos na yung termino niya, ano, sa 2028, matatapos yan, wala tayong re-election eh.
Yes po.
Oh, sa tingin mo ba, mararanasan natin na makabili ng 20 pesos na isang kilong bigas? Sa tingin mo lang.
Malabo po. Malabo, malabo.
Eh, pero matagal pa po ang panahon eh, sa 2028 pa yan eh, baka sakali.
Oh, malabo po.
Pero malabo yan. Bakit po?
Malabo.
Anong opinion mo?
Kasi nakapokus sila ngayon sa West Philippine Sea.
Oo.
Oo, West Philippine Sea nga naging focus niya. Palakasin yung ano natin, yung depensa. Eh, paano niya matutukan yung mga, sa bigas, sa mga pagkain ng tao?
Oo. Yung sa bigas, sa mga pagkain.
Wala.
Okay. Kuya, maraming maraming salamat ha. Thank you po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po yung sitwasyon dito. Ipakita ko lang sa inyo dito sa Philcoa po, ano. Yan pong dulo na yan, yan po ay Commonwealth Avenue na, ano. So, ganyan po dito ka-busy sa mga ganitong oras. It's already 6 o'clock in the afternoon po, ano. So, habang naghahanap po ako ng may interview, yan po, pinakita ko sa inyo yung sitwasyon dito, ano. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, may nakita akong isang kuya na. Kuya, mawalang galang na sa iyo, ano.
Sige sir.
Ako si Kuya Rodel mo, ano. Welcome sa Rodel's TV. Anong pangalan niya la?
Ah, June po.
June, matagal ka na sa Philcoa?
Matagal na po since birth.
Pero anong province?
Bicol.
Uragon.
Marami sir. <chuckles> Hindi ko ano banda kung ano sir eh.
Camnorte, sa Daet. Ikaw? Ah, so hindi ka marunong magsalita ng Bicol?
Hindi sir.
Ah, Catanduanes.
Catanduanes sir.
Solid Bicol, Bicol talaga. Ngayon, ito yung tanong ko, ano. Welcome again sa Rodel's TV, ano. Ito yung tanong ko, sa panahon ngayon ni PBBM, 1 year and 8 months siya ngayong buwan. Then, ikumpara natin sa 1 year and 8 months naman ni former PRRD, ni Tatay Digong. Ngayon, ano yung opinion mo base sa iyong experience, yung mas mura ang bilihin sa panahon niya o sa panahon ngayon?
Sa panahon ni ano ni Pres Duterte dati.
Eh di ba may pandemic pa noon pero mas mura ang bilihin noon?
Oo, mas mura pa kaysa sa ngayon.
Oh, bakit naman?
Eh, ngayon kasi parang medyo tumaas eh.
Tumaas ang alin?
Yung mga bilihin din parang nadagdagan ng presyo.
Oh.
Hindi tulad dati.
Ah, okay. Ito yung pangalawang tanong ko, ano. Halimbawa, matapos na yung term ni PBBM sa 2028, halimbawa lang, ano, sa tingin mo ba, o yung ano yung masasabi mo, ano yung opinion mo, mararanasan kaya natin yung pangako niya na 20 pesos isang kilong bigas?
Sa tingin ko sir parang malabo ata.
Bakit naman?
Eh, yung mga ano pa lang sir, eh, mga magsasaka pa lang, mas kailangan nila ng ano eh, ng
Nang
Hindi pwedeng 8 pesos.
Pambili ng mga pang-abono, mga gano'n-gano'n.
Oo. Sa palayan, ano?
Siyempre gagastos din sila, no, sa palayan, sir.
Oo.
Gagastos din sila ron.
Oo, okay. Sir, thank you ha sa iyong magandang opinion.
Sige, sir.
Thank you. Ito pa po mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita ako isang ate. Ate, mawalang galang na po ano. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV. Ano pong pangalan nila?
Si Marites Balat po.
Ano po?
Marites po.
Marites.
Opo.
Okay, Ate Marites, ito po yung tanong ko ano. Ikumpara natin yung panahon ngayon ni PBBM, 1 year and 8 months ngayon ano. Tapos ikumpara natin sa panahon ni Tatay Digong, ni former PRRD, 1 year and 8 months para patas. Ano po sa experience mo, yung sabihin natin, opinion mo lang, yung mas mahal ang bilihin, panahon niya o panahon ngayon?
Panahon ngayon.
Bakit po?
Kasi parang ano eh, tumataas mga bilihin.
Oo, kagaya ng ano?
Yung kagaya ng bigas, yung una yung bigas, tapos yung mga ano, yung mga kunwari mga kamote,
Oo. Kagaya po niyan. Yan po, yung mga gulay.
yung mga gulay mataas po, opo.
Mataas din ba ngayon yan? Okay, ito po yung pangalawa kong tanong, ano. Halimbawa lang, matapos na yung term niya ni PBBM sa 2028. Okay po.
Opo.
Base sa pangako niya, makaranas kaya tayo ng 20 pesos per kilo na bigas?
Hindi natin maasahan sa ngayon.
Hindi maaasahan.
Opo.
Anyway, matagal pa naman po ano.
Opo, opo.
Pero ano yung opinion mo lang? Kaya-kaya sa 2028?
Hindi natin alam kung kakayanin ba ng ano, bumaba yung mga presyo ng bigas sa mga bilihin na po.
Oo. Ng bigas. Oo. Hindi tiyak ano.
Ah, hindi tiyak.
Okay. Ate, thank you ah.
Ah, sige po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, meron pa akong nakakitang isang kuya, no. Bro, mawalang galang na ha. Welcome sa Rodel's TV. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Anong pangalan niya?
Tama yan. Janos po.
Sa anong province?
Baler Aurora.
Baler Aurora. Malapit na kami. Ako kasi, ay hindi, Ilocano yan, ano?
Halo po. May Ilocano, may Bisaya, may Tagalog.
Halo, oo. Oo, ako kasi sa Bicol region eh. Ngayon, ito yung tanong ko, ano. Ikumpara natin, 1 year and 8 months ni PBBM ngayong buwan. 1 year and 8 months naman ni former PRRD ni Tatay Digong. Ngayon, base sa iyong experience at sa iyong opinion, ano yung mas mura ang bilihin?
Sa palagay, sa ano ko kasi kuya, mas mura yung kay Digong pa eh.
Mas mura?
O kasi yung ngayon kay PBBM kuya, ang lowest ng bigas halos 50 eh, karamihan.
50. Oo.
52, ganun 55.
Oo.
Hanggang doon na lang ang lowest ng bigas eh.
Oo. Okay. So, mas mura yung kay Tatay Digong, ano? Ngayon, ito yung pangalawang tanong ko. Sa tingin mo ba, hanggang matapos ang term ni PBBM, ano, sabihin natin sa 2028, 2028, ano, makakaranas kaya tayo ng 20 pesos na isang kilong bigas base sa pangako niya?
Oo. Sa palagay ko kuya, hindi eh. Kasi pataas din ng pataas ngayon eh.
Oo. Pero matagal pa yun. Posible kaya hindi?
Posible.
Posible.
Oh, posible.
Pero malabo mangyari.
Pero malabo. Kasi maraming nung nakaraan, kuya, may nagrarally dito about diyan.
<laughs> Oo. Oo.
Eh, ang tagal-tagal na daw ni BBM, eh, wala pa yung benteng bigas.
Ah, okay. Okay. Bro, thank you very much, ha. Okay.
Sige, kuya.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, makakasama natin si ate. Ate. Ayan po, ayan, kitang-kita. Ano pangalan ni ate? Ano po pangalan ni ate?
Nida, sir.
Nida, Ate Nida. Okay, welcome po sa Rodel's TV. Ano, ako po si Kuya Rodel. Ito po. Yung tanong ko po, ano, ikukumpara natin si PBBM 1 year and 8 months. Si Tatay Digong naman, si former PRRD, 1 year and 8 months din. Ngayon, ito po yung tanong ko. Ano po sa opinion mo, yung sa experience mo, yung mas mura ang mga bilihin?
Si ano, si Tay Digong.
Tay Digong, bakit po?
Mas mura kasi yung bilihin ngayon. Katulad ngayon kay ano, kay President Marcos, ang mahal ng bigas, sir.
Ay, ganun po ba? Ramdam po ba yun?
Oo, ramdam. Ang mahal ng yung kakain ka lang ngayon, 100 mo.
Okay. Oo.
Kulang lang yung order ka lang ng pritong isda at saka gulay.
Okay. Ito po yung pangalawang taong. Halimbawa po, matapos na yung termino niya, ano, nasa 2028. Sa tingin mo ba, makakaranas tayo ng 20 pesos na bigas? Base sa pangako niya?
Siguro, sir.
Siguro.
Ewan ko lang kung sila ang tutupad sila sa mga sinasabi nila.
Okay.
Sa kanila lang naman yun.
Ate, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ayan po, natapos na po yung aking interview dito sa PHILCOA, ano. And yan po, uulitin ko po sa inyo, ano, abangan nyo po yung aking susunod na mga kalye survey and talagang very interesting, talagang magugustuhan nyo, ano. Ngayon po dito sa topic ko na to, kaya pinagkumpara natin yung panahon ni PBBM, 1 year and 8 months, and panahon ni Tatay Digong, 1 year and 8 months din para patas po, ano. And yun po, napakinggan nyo po, mapapakinggan nyo yung lahat ng aking mga in-interview. At sa mulit-muli, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel, and God bless and thank you.